Uy, ayoko na dito. Di ako makakababa. Bakit? Chris, kaya mo yan! Kasi hindi mo pa ako pinatay. Uy, ay, sama!
Mauna ka kasi, Gladys. Para
Uy, takina, ayoko na!
Kaya itong babae.
Nagana eh.
Tumodo.
Pang ice skating yata yan eh!
Magpaka ka na lang.
Oo, magpaa ka na lang.
Oo, oo, oo.
Nakailan bagsak na nga ako eh.
Hindi mo ginagaya si Sunshine.
Kung si Sasay kalmado, bigyan dudulas.
Ay, tangina, puro pababa!
Ito mas madaling daan, no?
<laughs> Ayoko na!
Huwag ka lang
Magpaka na lang.
Ano, ano?
Hindi, ano ba yan?
Sasay, baka madulas ka ulit.
Dito na lang ako titira po galing!
Uy! Mamaya na, sakay na.
Oh, yan ang i-upload mo. Oh, yung dulas oh.
Yes.
Uy, pasabay! Uy, oh, bakit? Bebe! Uy, wait lang. Ah! Ay, ako kasi parang baboy eh.
Gladys, traffic na! Tignan mo!
Nag-iisip, huwag mo kasi kalad ka din.
Gladys, traffic na eh. Grabe si Gladys.
Lunch tayo dyan, Gladys!
Ano ba, Gladys? Kayo, apat na itlog. Kani kanina pa siya eh.
Putang ina, puro bababa. Kaya, magpaka na lang.
Gugulungin na kita, mauna ka, putang ina ka.
Dito na ako titira.
Parang ako.
Uy, ayoko na talaga.
Wala nga, puro paakyat tayo kanina eh.
Paano kasi yung sapatos niya ganun eh?
Mm, ma madulas. Pang landscaping.
Huwag kasi ano.
Kaya hindi madalas yung sila sabi.
Kaya itong babaeng to eh.
Trek mo lang talaga madulas din.
Parang nire
Kalmado pa siya eh.
Ah, nakikita likod mo. Pinapakita ko na nga eh. Oo, ah, puta! Ayoko na!
Ano mo? Gladys, traffic na! Oo!
Iwan mo ako! Pa dyan! Oo! Oo! Pwede ba mamuhay na ako dito? Kaya ko naman yata eh. Ay, wala lang. Ayoko na.
O, Sen, tuloy mo na to dyan! Sen!
Yoko, baka Pasko, pabigat!
<laughs>
Kaya po nagta-traffic dahil po dyan.
Ang ina mo, Gladys!
Dahil po dyan. Si Gladys, di mo mangyayari dito kay Gladys.
Uy, kumusta?